Hello mga friends. Thank you very much na nandito kayo uli sa ating channel, Edz Dance and Food. Ang advokasya po natin ay ang kalusugan. So ngayon, hindi lang po ang physical na kalusugan, kundi ang tinatawag na mental health or kalusugan na pangkaisipan. Alam niyo po ba na may mga senyales po na malalaman natin na ang isang tao ay hindi maganda ang kondisyon ng kanyang kaisipan o kalusugan? Maaari nakararanas siya ng depresyon. Ang isa po sa senyales niyan ay ang dalawang magka-opposite o magkabaliktad na manifestation. Yung isa po ay walang kagana-ganang kumain. Yung isa naman po ay napakahilig naman pong kumain o tinatawag na stress eating. Pagka meron po kayong mga ganyan, pag-isipan po ninyo at obserbahan niyo po ang inyong sarili sapagkat